Alam mo ba na ang mga simpleng pagkain na madalas lang nating binabalewala ay pwedeng maging susi sa mas malusog na prostate at mas masiglang katawan? Oo, hindi mo kailangang gumastos ng malaki o maghanap ng mga sangkap na parang galing pa sa ibang planeta. Nasa paligid lang sila, madalas nasa palengke, at baka nga nasa loob na ng ref mo ngayon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pagkaing may taglay na natural na lakas, mga pagkain na hindi lang masarap, kundi may kakayahang tumulong sa pag-manage ng prostate issues. At ang maganda rito, madali silang hanapin, abot kaya, at swak na swak sa panlasa ng Pinoy. Kung gusto mong matutunan ang mga praktikal, natural, at masarap na paraan para mapabuti ang iyong kalusugan, huwag kang aalis. Pindutin mo na ang subscribe button at i-on ang notification bell para lagi kang una sa mga health tips na makakatulong sa iyong araw-araw na pamumuhay. Kaya tara na, samahan mo akong tuklasin ang mga pagkaing makapangyarihan para sa iyong prostate. Walang nakakatakot na eksperimento rito, kundi mga simpleng sangkap na pwedeng gawing masarap na putaheng pampalusog at pampasaya. Pero paano nga ba nakakatulong ang tamang pagkain sa pag-manage ng BPH o benign prostatic hyperplasia? Alamin natin ang koneksyon sa pagitan ng pagkain, prostate health, at pang-araw-araw na sigla. At baka ito na ang simula ng mas magaan mong pakiramdam. Kapag pinag-uusapan ang tamang pagkain, madalas ang iniisip natin ay pampapayat o pang beach body. Pero teka lang, ang nutrition ay hindi lang para sa hitsura. May mas malalim itong papel, lalo na sa kalusugan ng prostate. Ang mga simpleng pagkain na puno ng sustansya ay parang mga tahimik na bayani. Hindi maingay, pero malakas ang epekto. Nagbibigay sila ng mga bitamina, mineral, at antioxidants na tumutulong sa pagpapagaan ng mga sintomas ng BPH o benign prostatic hyperplasia. Imbes na puro discomfort, pwede mong maranasan ang ginhawa at lahat yan nagsisimula sa plato mo. Isipin mo na lang, parang nagtitimpla ka ng tsaa. Kung ang ilalagay mo ay puro stress at unhealthy choices, tiyak hindi masarap ang kalalabasan. Pero kung ang sangkap ay mga pagkaing may sustansya, abay ibang klaseng timpla yan, masarap, magaan, at nakakatulong sa katawan. At hindi lang ito tungkol sa sintomas. Ang tamang pagkain ay tumutulong ding bawasan ang mga risk factors ng BPH, tulad ng sobrang timbang, inflammation, at hormonal imbalance. Ang Mediterranean diet, halimbawa, ay punong-puno ng healthy fats, gulay, at prutas na napatunayang nakakapagpabagal ng paglaki ng prostate. Kaya kung akala mo boring ang pagkain, naku, maghanda ka na. Dahil ang kusina mo ay pwedeng maging battlefield ng kalusugan at ikaw ang bida sa bawat sandok.
Ngayon, simulan natin ang masarap na kwento ng mga prutas, mga makukulay, matamis, at masustansyang kaibigan ng iyong prostate. Hindi lang sila pampatamis ng buhay, kundi tunay na kakampi sa kalusugan. Alamin natin kung bakit. Una, mga prutas. Ang lihim na kaibigan ng iyong prostate. Kung akala mo ang mga prutas ay pang-dessert lang o pampatamis ng buhay, nako, may tinatago silang superpower. Oo, totoo. Ang mga prutas ay parang mga tahimik na bayani ng kalusugan, lalo na pagdating sa prostate. Kung ikaw ay may BPH o benign prostatic hyperplasia, hindi mo kailangang maging scientist para pumili ng tamang pagkain. Isipin mo na lang na parang nag-aayos ka ng handaan, pero ang mga bisita mo ay tomato, pakwan, pink grapefruit, papaya, apricot, berries at pomegranate. Hindi lang sila masarap, kundi punong-puno ng antioxidants na parang mga bodyguard ng iyong prostate. Ang mga free radicals, mga pasaway na gustong manggulo sa katawan, ay napapalayas ng mga prutas na ito. Kaya sa bawat kagat, para kang nagsasabi ng, "Salamat, hindi ako nag-iisa sa laban." Kaya kung gusto mong maging masigla, malayo sa sakit, at may dagdag na saya sa bawat kain, isama mo na ang mga prutas na ito sa iyong araw-araw na diet. Sa bawat hiwa at subo, may kasamang pagmamahal at proteksyon para sa iyong prostate. Sige, simulan na natin ang prutas party para sa mas masarap at mas malusog na pamumuhay. Pero bago yan, i-comment mo ang isa kung mahalaga sa iyo o sa iyong mahal mo sa buhay ang paksa natin at kung saan ka nanonood. Ngayon, kung ang mga prutas ay mga superhero, ang mga gulay naman ay ang matatalinong strategist. Tahimik pero matindi ang epekto. Alamin natin kung anong mga gulay ang pwedeng maging susi sa pag-manage ng BPH at paano sila makakatulong sa iyong pang-araw-araw na ginhawa. Ikalawa, anong mga gulay ang magandang pagkain para sa BPH? Ngayon, lipat naman tayo sa mga gulay, ang mga tahimik pero makapangyarihang kakampi ng iyong prostate. Akala mo ba pampakulay lang sila sa plato? Naku, hindi! Kung ikaw ay may BPH o enlarged prostate, ang mga gulay ay pwedeng maging bagong best friend ng iyong kalusugan. Isipin mo, red bell peppers, broccoli, Brussels sprouts, cauliflower, sibuyas, bawang, at mga leafy greens tulad ng kale. Lahat sila may taglay na superpowers. Hindi sila flashy, pero grabe kung magtrabaho sa loob ng katawan. Parang mga superhero na may dalang vitamins, minerals, at antioxidants na tumutulong magpababa ng inflammation at magbigay ginhawa sa mga sintomas ng BPH. Ang mga gulay na ito ay may mga sangkap tulad ng sulforaphane, lentinan, ergothioneine, at vitamin C, mga pangalan na parang galing sa science fiction, pero tunay na bodyguard ng iyong prostate.
Kaya imbes na itago sila sa gilid ng pinggan, bakit hindi natin gawing bida sa bawat kain? Salad, stir-fry, sabaw, kahit anong luto, pwedeng-pwede. At huwag kalimutan ang mga spicy na gulay tulad ng bawang at sibuyas. Bukod sa pampasarap, nagbibigay din sila ng immune boost, parang cheerleader ng katawan mo sa laban para sa kalusugan. Kaya ilabas na ang mga gulay sa kusina, gawing VIP sa iyong pinggan, at damhin ang lakas na hatid nila. Hindi lang ito tungkol sa prostate, ito ay tungkol sa mas masigla, mas masarap, at mas empowered na pamumuhay. Ngayon kung tapos na tayo sa mga gulay, oras na para kilalanin ang mga maliliit pero makapangyarihang pagkain, ang nuts, seeds at legumes. Akala mo simple lang sila, pero sa loob nila ay taglay ang lakas na pwedeng magpalakas sa iyong prostate health. Tara, tuklasin natin ang mga superfood na ito. Pangtatlo, nuts, seeds at legumes, mga superfood. Para sa iyong prostate, akala mo ba ang mga mani, buto, at munggo ay pang-snack lang o pangpalabok sa ulam? Aba, hindi lang sila pampabusog. Sila ay mga tunay na superfood na may kakayahang tumulong sa kalusugan ng iyong prostate. Oo, hindi ito chismis. Ito ay science-backed goodness na dapat mong isama sa iyong araw-araw na diet. Ang mga nuts, seeds at legumes ay punong-puno ng zinc at selenium, mga mineral na parang maintenance crew ng katawan, tumutulong sa hormone balance at sa maayos na pag-function ng prostate. Kaya kung ikaw ay isang lalaking gustong manatiling malakas, masigla, at malayo sa prostate issues, huwag nang palampasin ang mga pagkain ito. Ano-ano ba ang dapat mong isama sa iyong grocery list? Walnuts, sesame seeds, pumpkin seeds, adzuki beans, almonds, pecans, soybeans, at wheat germ. Parang simpleng listahan lang, pero bawat isa sa kanila ay may taglay na kapangyarihan para sa iyong kalusugan. Isipin mo na lang, habang nagmemeryenda ka, parang may secret mission kang ginagawa para sa iyong prostate. Hindi ba't ang saya nun? Kaya sa susunod na magugutom ka sa hapon, iwas muna sa junk food. Piliin ang mga snacks na hindi lang masarap, kundi may silbi. Parang ikaw ay isang superhero na may baong mani sa bulsa, handa sa laban, handa sa buhay. Sino ang nagsabi na ang healthy eating ay dapat matamlay? Gawin nating masaya, masarap at makabuluhan. Ngayon kung tapos na tayo sa mga crunchy at nutty na kakampi, oras na para lumusong sa dagat ng sustansya. Alamin natin kung bakit ang oily fish at shellfish ay hindi lang paborito ng mga mahilig sa luto, kundi tunay na kaibigan ng iyong puso, utak at syempre ng iyong prostate. Pang-apat, oily fish at shellfish, ang mga paborito ng pusong mahilig sa luto.
Kung mahilig ka sa lutong bahay na may sabaw, prito o grill, good news! May mga pagkaing dagat na hindi lang pampabusog, kundi tunay na kakampi ng iyong prostate. Sa mundo ng superfoods, ang oily fish at shellfish ay parang mga tagapagtanggol na tahimik pero epektibo. Isipin mo, habang abala ka sa araw mo, kumakain ka ng salmon, sardinas o oysters, at sa bawat subo may mga omega-3 fatty acids at antioxidants na gumagalaw sa loob ng katawan mo, nilalabanan ang inflammation at pinapalakas ang immune system. Parang may mga tiny warriors na nagbabantay sa iyong kalusugan habang nag enjoy ka sa masarap na ulam. Pero teka, hindi ito dapat maging seryosong lecture. Isipin mo na lang, parang may fiesta sa tiyan mo. Ang bawat lutong isda ay hindi lang pampalasa ng buhay, kundi pampalakas din ng katawan. Kaya kung gusto mong maging makabago sa kusina, subukan ang grilled bangus, ginataang sardinas, o kahit simpleng oysters na may kalamansi. Masarap na, healthy pa. Ang oily fish at shellfish ay hindi lang basta ulam, sila ay mga VIP sa mundo ng prostate health. Kaya't sa bawat hapunan, may pagkakataon kang mag-celebrate ng mas masarap at mas empowered na pamumuhay. Cheers sa kalusugan, sa sarap, at sa mga simpleng hakbang na may malaking epekto. Ngayon kung tapos na tayo sa mga masasarap na galing sa dagat, oras na para lumipat sa mga makukulay at refreshing na prutas na may taglay na lakas, ang mga citrus. Alamin natin kung bakit ang mga orange, lemon, kalamansi at grapefruit ay hindi lang pampasigla ng araw, kundi tunay na kaibigan ng iyong prostate. Panglima, mga super citrus, kaibigan ng iyong prostate. Kung akala mo ang citrus fruits ay pangpampasarap lang ng pagkain, aba, may tinatago silang lakas na pwedeng magpalusog sa iyong prostate. Lemon, lime, grapefruit, orange, lahat sila may taglay na tamis, asim, at isang buong arsenal ng vitamin C na parang shield ng katawan mo laban sa sakit. Isipin mo, isang basong freshly squeezed orange juice sa umaga. Hindi lang pampagising, kundi parang paunang hakbang sa pag-aalaga ng iyong prostate. Ang mga citrus fruits ay may antioxidants na gumaganap bilang mga bodyguard, lumalaban sa free radicals na gustong manggulo sa loob ng katawan. Hindi lang sila bida sa lasa, kundi pati sa laban para sa kalusugan. Kaya kung gusto mong maging proactive sa pag-aalaga ng iyong prostate, idagdag mo na ang mga citrus sa iyong araw-araw na diet. Gawin mong kaibigan ang mga prutas na ito, laging handang sumuporta, magpasaya at magpalakas. At kung iniisip mong baka maging boring ang healthy eating, isipin mo na lang na parang reunion ito ng mga kaibigan sa bawat meal prep. May lemon na masigla, orange na masayahin, at grapefruit na may konting tapang. Lahat sila may ambag sa iyong kalusugan. Kaya tara na, simulan ang Citrus Power Journey para sa mas masigla at mas empowered na pamumuhay.
Ngayon, kung tapos na tayo sa mga prutas na may asim at saya, oras na para kilalanin ang mga tahimik pero makapangyarihang pagkain, ang tofu at mga produkto ng soy. Hindi sila flashy, pero grabe kung magtrabaho sa loob ng katawan. Alamin natin kung bakit sila tinatawag na susi sa prostate health. Pang-anim, tofu at mga produkto ng soy, ang susi sa kalusugan ng iyong prostate. Kung iniisip mong ang tofu ay pang-diet lang o pang-vegetarian, naku, may tinatago pala itong sikreto. Isa ito sa mga pagkain na hindi lang masarap at versatile, kundi may kakayahang tumulong sa kalusugan ng iyong prostate. Para sa mga kalalakihang may BPH o benign prostatic hyperplasia, ang tofu at soy products ay parang mga tahimik na bayani sa pinggan, hindi maingay, pero malakas ang epekto. Ang mga isoflavones mula sa soybeans ay may kakayahang labanan ang paglaki ng cancerous cells at bawasan ang mga sintomas ng BPH. Parang may mga tiny repairmen sa loob ng katawan mo, tahimik na nagtatrabaho para sa mas maayos na prostate function. Buhay na buhay ang iyong kalusugan sa bawat subo ng tofu. At ang maganda pa rito, napaka-versatile ng tofu. Gusto mo ng stir-fry na may gulay, tofu scramble para sa almusal, o kaya'y ginataang tofu para sa hapunan? Parang chameleon ito, madaling makihalubilo sa kahit anong putahe, at hindi kailanman boring kapag niluto ng may pagmamahal. Kaya't huwag nang mag-atubiling isama ito sa iyong meal plan. Hindi lang ito makakatulong sa iyong prostate, kundi magdadala rin ng saya sa bawat lamesa. Sabi nga nila, sana all may healthy prostate, pero sa tulong ng tofu, baka pwede na nating gawing sana ikaw din. Ngayon, kung tapos na tayo sa mga pagkain na niluluto, oras na para uminom. Alamin natin kung bakit ang simpleng tasa ng tsaa na berde ay may taglay na lakas na pwedeng magpalusog sa iyong prostate. Hindi lang ito pamparelax, isa rin itong tunay na kaibigan ng kalusugan. Pangpito, tsaa na berde. Ang lihim na kaibigan ng prostate. Kung akala mo ang tsaa na berde ay simpleng pampainit lang sa malamig na umaga, naku, may tinatago pala itong lakas na pwedeng magpalusog sa iyong prostate. Isang tasa lang kada araw at parang may superhero na nagbabantay sa loob ng katawan mo. Ang green tea ay punong-puno ng antioxidants, lalo na ang catechin, isang natural na tagapagtanggol na tumutulong sa immune system at lumalaban sa mga bakterya, virus at inflammation. Parang may bodyguard ka sa loob, tahimik pero alerto, handang ipaglaban ang iyong kalusugan. At hindi lang yan, kung ikaw ay nakakaranas ng madalas na pag-ihi o hirap sa pagtulog dahil sa nature's call, ang green tea ay pwedeng maging sagot sa iyong dasal. May kakayahan itong tumulong sa urinary tract health, isang bagay na madalas hindi napag-uusapan, pero mahalaga sa pang-araw-araw na ginhawa.
Isipin mo na lang, habang umiinom ka ng tsaa, parang may party na nagaganap sa loob ng katawan mo. Mga antioxidant na nagsasayawan, naglilinis, at nag-aalaga sa iyong prostate. Kaya't itaas ang tasa, ngumiti, at ipagdiwang ang simpleng inumin na may ekstraordinaryong benepisyo. Hindi lang pampainit, ito ay tunay na kaibigan ng iyong kalusugan. Pero siyempre, kung may mga pagkain na tumutulong sa prostate, may mga pagkain din na pwedeng makasama. Alamin natin kung ano-ano ang mga dapat iwasan, mga pagkain na tahimik na nagpapalala ng sintomas ng BPH. Baka ito na ang wake-up call na hinihintay ng iyong pinggan. Mga pagkain na dapat bantayan, mga tahimik na kalaban ng iyong prostate. Oo, masaya ang salo-salo kapag may alak, pero alam mo ba na ito ay may diuretic effect na parang alarm clock ng pantog mo? Sa bawat tagay, parang may boses na bumubulong, "Tara, CR na ulit!" Hindi lang ito nakakabawas ng ginhawa, kundi pwede ring makaistorbo sa bisa ng gamot para sa BPH. Kaya kung ayaw mong maging banyo buddy sa bawat okasyon, baka panahon na para mag-break muna kayo ng alak. Piliin ang mga inumin na hindi lang pampatanggal uhaw, kundi pampalusog din. Caffeine, ang paboritong panggising na may side effect. Sino ba naman ang hindi umaasa sa kape tuwing umaga? Pero para sa mga may BPH, ang caffeine ay parang traffic enforcer na laging nagpapahinto sa iyo sa banyo. Nakakadagdag ito sa urgency at frequency ng pag-ihi. Kaya kung gusto mong magpahinga ang iyong pantog, subukan ang decaf o herbal tea. Hindi mo kailangang isuko ang sarap, kailangan mo lang pumili ng mas mahinahong kasama sa umaga. High sodium, ang asin na mahilig magpasakit, ang mga pagkaing sobrang alat, chips, instant noodles, processed meats, ay parang mga bisitang hindi invited pero laging present. Sa katawan, sila ay nagdudulot ng inflammation at nagpapalala ng urinary symptoms. Kaya kung gusto mong maging relax ang iyong prostate, limitahan ang sodium. Mas masarap ang buhay kapag hindi ka laging naiirita sa loob. Red meat, ang malasa, pero mabigat sa prostate. Baka, baboy, tupa, lahat ng ito ay paborito sa grill at karinderya. Pero alam mo ba, ang sobrang red meat ay konektado sa mas mataas na risk ng prostate cancer at inflammation? Hindi naman ibig sabihin ay goodbye na agad, pero hello muna sa moderasyon. Baka sa susunod na barbecue, mas okay ang grilled veggies o tofu skewers. Mas magaan sa katawan, mas magaan sa konsensya. Maanghang na pagkain, ang pampagana na may kaunting sakit. Ang sili at spicy sauces ay parang mga kaibigang masaya, pero minsan nakakasakit. Sa mga may BPH, ang maanghang ay pwedeng magpalala ng bladder irritation at urinary urgency.
Kung ayaw mong parang may apoy sa loob, maghanap ng ibang pampalasa, gaya ng herbs, citrus zest, o kahit bawang. Hindi kailangang mawala ang sarap, basta mawala ang sakit. Dairy products, ang comfort food na may kaunting drama. Gatas, keso, ice cream, comfort food sa gabi, pero hindi laging comfort sa prostate. Ang dairy ay may saturated fats at hormones na pwedeng magdulot ng inflammation. Hindi naman kailangan iwasan ng tuluyan, pero baka pwedeng bawasan. Subukan ang plant-based milk, nut cheese, o yogurt na low-fat. Sa ganitong paraan, mas masaya ang party sa loob ng katawan mo. Walang mga gate crasher na nagpapasakit. Kaibigan, panahon na para kumilos, para sa iyong prostate at para sa iyong buhay. Ngayon alam mo na ang mga makapangyarihang pagkain at mga dapat iwasan at simpleng hakbang na pwedeng magpalusog sa iyong prostate. Pero tandaan, ang kaalaman ay simula pa lang. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa aksyon. Kaya't simulan mo na ang iyong health journey ngayon. Piliin ang masustansyang pagkain, gumalaw araw-araw, at alagaan ang sarili mo ng may pagmamahal at saya. Kaya't huwag mong isipin na ito ay sakripisyo. Isipin mo na ito ay regalo, isang pagkakataon para gawing mas masaya, mas magaan, at mas empowered ang bawat araw. Isang buhay na hindi lang malusog, kundi punong-puno ng saya at pag-asa. Sino ba ang nagsabi na ang pag-aalaga sa kalusugan ay kailangang seryoso at mahirap? Sa totoo lang, ang mga simpleng hakbang tulad ng pag-aayos ng pagkain, regular na ehersisyo, at pagpapanatili ng tamang timbang ay pwedeng gawing masaya, makabuluhan, at kapanapanabik. Parang naglalaro ka lang, pero ang kalaban mo ay BPH at ikaw ang bida sa laban. Kung nagustuhan mo ang mga tips na ito at gusto mong matuto pa ng mga natural, masarap, at makabuluhang paraan para alagaan ang iyong katawan, lalo na ang iyong prostate, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan. I-like mo ang video, i-share mo sa mga kaibigan at kapamilya, at mag-comment ka rin sa baba kung may mga tanong ka o karanasan na gusto mong ibahagi. Dito sa Gintong Kalusugan, hindi ka nag-iisa, may komunidad tayong handang makinig, sumuporta, at tumawa kasama mo. Kaya't hanggang sa susunod na episode, tandaan, ang kalusugan ay kayamanan at ang bawat subo, bawat hakbang, at bawat tawa ay hakbang patungo sa mas masiglang buhay. Maraming salamat at cheers sa Gintong Kalusugan.